Assalamualaikum at magandang araw.
Meron nga pala ako ditong saging na saba na nasobrahan sa pagka-overripe. Actually, nung binili ko itong mga saging na saba, ay super green pa siya at matitigas pa. Then, pagkalipas ng 7 to 8 days ay ganito na yung naging itsura. Parang malapit na siyang mamaalam. Nung una, yung balak kong gawin dito sa saging na saba ay gawin siyang pakbol. Kaso, ilang araw na akong naghahanap sa palengke ng kamoteng kahoy, kaso wala akong mahanap. So, ang ginawa ko ay sinadya ko na lang pahinugin ng sobra itong mga saging na saba dahil gagawin ko na lang siyang banana fritters or merkambing kung tawagin namin. Bale, first time kong gagawa ng ganito kaya nag-research muna ako ng a little bit para naman may idea ako. So, una natin gagawin sa paggawa ng banana fritters ay babalatan muna natin siyempre itong mga saging na saba. Bale, hindi ko nga pala lahat ginamit itong mga hinog na saging na saba. Bale, 10 pieces lang yung ginamit ko dyan. Masyado kasing marami kung lahat ko yan gagamitin at saka baka hindi namin maubos. Pagkatapos natin mabalatan itong mga saging na saba, imamash natin to. Gumamit lang ako dyan ng tinidor na pang-mash. Pero kalaunan ay kinamay ko na rin itong mga saging para maayos ko siyang madurog. Nagsuot na lang ako ng disposable glove. Nang madurog ko na maayos yung saging na saba, ay nagbati na rin ako ng dalawang itlog na gagamitin natin mamaya. Sa part na nga pala ito, nakapaglagay na ako ng 2 cups flour, 2 tablespoon baking powder, yung dalawang itlog at isang sachet ng Swak Bear Brand. Hindi nga pala ako nag-add dyan ng sugar dahil matamis naman itong saging na saba na ginamit ko. Pero kung kayo ang gagawa at mahilig kayo sa matamis ay pwede kayo maglagay ng sugar. Hindi ko nga pala na-video mga paglalagay ko dyan kanina ng ingredients dahil akala ko ay naka-on yung camera ng cellphone ko. Yun pala eh hindi. Pagkatapos ko nga pala yan ma-mix-mix lahat ay tinakpan ko na rin itong plastic. Wala kasi akong cling wrap at i-rest lang natin yan ng around 30 minutes. After 30 minutes ay pwede nang alisin yung takip at simulang lutuin. Nakapagpainit na rin pala ako dyan ng mantika. Tapos ito naman gagamitin kong mga tinidor ay nilagyan ko lang ng oil para hindi dumikit yung ginawa nating dough. Maya-maya lang ay nag-start na akong prituhin isa-isa itong mga gagawin kong banana fritter or merkambing. Siyempre, kailangan natin itong bantayan ng mabuti para hindi masunog at kailangan din natin itong baliktarin para naman yung kabilang side yung maluto. Dati nung elementary ako, ito yung mga klase ng snack na mabibili mo dun sa dati naming school. Pero ngayon ay bibihira ka lang makakita ng ganito na binibenta. So na nga, tapos ko na rin pala prituhin itong merkambing kaya nilagay ko muna dito sa may plato. Pwede nga rin pala ito i-coat ng white sugar kung gusto niyo, pero ako hindi na ako naglagay. Ngayon naman ay pwede na natin itong tikman. Kumantanong, kung tinatanong niyo kung anong lasa, siyempre lasang saging na saba. Sa totoo lang, masarap talaga siya at sobrang na-miss ko to. Matagal na kasi akong hindi nakakain nito. At dahil sa ito ay pinirito natin, kaya naman may pagka-oily itong merkambing. At yun lang muna. Maraming salamat sa panonood. Follow for more.